Ating lubos na kilalanin ang gwapong pamangkin ng yumaong si Rico Yan na si Alfy Yan. Ngayon na pumasok na si Alfy sa showbiz, ano kaya ang mga katangian niya na maihahalintulad sa kanyang tito Rico na maaaring magpapasikat din sa kanya sa showbiz? The Philippine Showbiz List presents Sino si Alfy Yan, ang gwapong pamangkin ni Rico Yan? The handsome, intelligent, and athletic Alfy. Si Alfonso Alfy Yan Tueres ay isang binatang puno ng potensyal, isang inspirasyon sa maraming kabataan at isang halimbawa ng disiplina, dedikasyon at pagmamahal sa kanyang mga pinagmulan. Ipinanganak noong November 11, 2005, si Alfy ay isang Scorpio na may mga katangiang masigasig, determinado at may matatag na pananaw sa buhay. Siya ang bunso at nag-iisang anak na lalaki nina Francis Tueres at Geraldine Yan Tueres at pamangkin ng yumaong aktor na si Rico Yan. Ang pangalan ng pamilya Yan ay lagi nauugnay sa mga tagumpay at magagandang bagay. At si Alfy ay isang patuloy na nagpapatunay na may taglay siyang parehong potensyal upang itaguyod ang magandang reputasyon ng kanilang pamilya. Habang siya ay tinatawag na Little Rico Yan o Mini-Me ng kanyang mga fans, marami sa kanila ang nakikita sa kanya ang kagandahan at mga katangian ng kanyang yumaong tiyuhin. Tinutukoy nila si Alfy bilang kasing ngiti ni Rico at sa ilang aspeto ng kanyang personalidad at itsura, tila nga ay may pagkakapareho sa kanyang tito. Si Alfy bilang isang estudyante at kabataang leader ay nagpakita ng pambihirang sipag at dedikasyon. Sa kasalukuyan, siya ay nag-aaral sa Ateneo de Manila University kung saan ipinagpapatuloy niya ang kanyang edukasyon sa ilalim ng kursong Bachelor of Science in Management. Bilang isang scholar ng Ateneo, si Alfy ay isang patunay ng kahusayan sa akademya. Ipinakita niya sa kanyang mga guro at kaklase na hindi lamang siya may taglay na katalinuhan, kundi may pusong magsikap at patuloy na magtagumpay. Ang kanyang pagiging scholar sa prestihiyosong unibersidad na ito ay hindi lamang bunga ng kanyang katalinuhan, kundi ng kanyang pagsusumikap at disiplina. Kakaibang dedikasyon ang ipinapakita ni Alfy sa pag-aaral na nagsisilbing inspirasyon sa ibang kabataan na magsikap at magtagumpay sa anumang larangan ng buhay. Bukod sa kanyang tagumpay sa akademya, si Alfy ay aktibo rin sa sports. Siya ay kasapi ng Ateneo Baseball Team at naglalaro bilang catcher. Dito ay pinapakita ni Alfy ang kanyang husay sa larangan ng baseball at ang kahalagahan ng pagiging disiplinado at handang magsakripisyo para sa tagumpay. Madalas niyang ibahagi sa kanyang social media ang mga larawan at kwento ng kanyang mga laro na nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga followers at fans. Ang kanyang pagkakaroon ng dalawang aspeto ng buhay, ang pagiging estudyante at isang atleta, ay isang halimbawa ng balanseng pamumuhay. Pinagsasabay niya ang pagiging isang scholar at atleta at pinapakita niyang hindi kailangang isakripisyo ang isa para sa isa.
Sa kabila ng pagiging bata, ang kombinasyon ng katalinuhan, athleticism at dedikasyon na taglay ni Alfy ay bihira sa kanyang henerasyon. Ipinapakita niya na ang tagumpay ay hindi nasusukat lamang sa mga material na bagay o popularidad, kundi sa mga sakripisyo at pagsusumikap na inilaan sa kanyang mga pangarap. Sa kabila ng mga hamon na dala ng pagiging bahagi ng isang kilalang pamilya, si Alfy ay nagsisilbing modelo ng kabutihang loob, disiplina at respeto sa kanyang mga magulang at sa mga aral na kanilang itinuro sa kanya. Hindi maikakaila na ang pagiging bahagi ng pamilya Yan ay may malalim na kahulugan para kay Alfy. Ang kanyang tito Rico ay isang simbolo ng tagumpay at kabutihan sa industriya ng showbiz, kaya't si Alfy ay pinagmamalaki ang kanyang mga pinagmulan. Bagamat mahirap mabuhay sa ilalim ng anino ng isang tanyag na kamag-anak, si Alfy ay nagsusumikap upang mapanatili ang legacy ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng paggawa ng sariling pangalan sa akademya at sports. Sa kasalukuyan, si Alfy ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataan na nangangarap na maging matagumpay sa kanilang mga napiling larangan. Marami ang nag-aabang sa kanyang susunod na hakbang, hindi lamang bilang isang estudyante at atleta, kundi bilang isang individual na may layunin at direksyon sa buhay. Sa patuloy niyang paggawa ng mabuti at pagkamit ng mga tagumpay sa kanyang buhay, siya ay magiging isang huwarang modelo para sa mga kabataan sa hinaharap. Alfy officially enters showbiz. Si Alfy ay isa sa mga bagong bituin na nilalatag na kanyang landas sa mundo ng showbiz. Bagamat hindi niya naabutan ang kanyang yumaong uncle na si Rico, patuloy niyang dala ang inspirasyon ng mga kwento tungkol dito. Sa mga naririnig ni Alfy mula kay Claudine Barretto at sa kanilang pamilya, si Rico ay kilala bilang isang mabuting tao na may kakaibang pakikitungo sa mga tao. Para kay Alfy, ang mga kwentong ito ay nagiging inspirasyon sa kanya. Ayon sa kanya, nakakatuwang makita kung paano sila may mga pagkakapareho mula sa paraan ng pagsasalita hanggang sa kilos. Madalas siyang marinig mula sa ibang tao na para bang sinaniban siya ng kanyang tito dahil sa malaking pagkakahawig nila. Ngunit sa tanong kung naniniwala ba siya sa reincarnation, mabilis na sagot ni Alfy ay hindi niya alam dahil nalilito pa siya. Samantala, opisyal na ipinakilala si Alfy bilang bagong contract star ng Viva Artists Agency noong December 10, 2024. Sa isang pirmahang ginanap sa Viva Entertainment Boardroom sa Ortigas, Pasig City, kasama si Viva Artists Agency President Veronique Del Rosario, tuluyan ang sinimulan ni Alfy ang kanyang showbiz career. Bagamat nag-aalangan noong una, nagdesisyon sina Geraldine at Francis Tueres na suportahan si Alfy sa kanyang desisyon basta't mananatiling prioridad ang kanyang pag-aaral. Sa ginanap na contract signing ni Alfy, agaw pansin ang kanyang suot na espesyal na relo na may makabuluhang kasaysayan. Ang nasabing relo ay dati ng pag-aari ng yumaong si Rico at kalaunan ay ibinigay kay Alfy ni Claudine.
Ang relo na ito ay simbolo ng malalim na kaugnayan at pagmamahal ng pamilya, lalo na sa pagitan ni Claudine at Rico. Ayon sa ulat, ibinahagi ni Claudine sa panayam ni Ogie Diaz noong May 2024 ang kwento sa likod ng espesyal na relong ito. Sinabi niyang ito ang huling regalo niya kay Rico noong kanilang huling Pasko na magkasama bago pa man ito pumanaw noong 2002. Sa kanyang mga salita, iniugnay niya ang kahalagahan ng relong ito bilang isang paalala ng masasayang alaala at pagmamahalan nila ni Rico noong nabubuhay pa siya. Ngayong hawak ni Alfy ang relong ito, dala niya ang alaala ng kanyang yumaong tiyuhin sa bawat hakbang ng kanyang showbiz career. Para kay Alfy, ang relo ay hindi lamang isang aksesorya kundi isang inspirasyon upang ipagpatuloy ang naputol na karera ni Rico, pati na rin ang pamana ng pagiging mabuting tao at masipag na artista. Para kay Claudine, ang pagbibigay ng relong ito kay Alfy ay isang simbolo ng kanyang suporta at pagmamalasakit. Ipinapakita nito ang pagpasa ng responsibilidad at inspirasyon mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Sa pamamagitan ng relong ito, tila naipadama rin ni Claudine ang presensya ni Rico sa buhay ni Alfy, lalo na sa mahalagang yugto ng kanyang buhay bilang isang bagong artista sa showbiz. Matatandaang noong 2020, sa edad na 15, nagsimulang mag-trending si Alfy sa social media dahil sa malaking pagkakahawig niya sa kanyang Tito Rico. Sa kabila ng pandemya, mabilis siya nakilala at nagkaroon ng sariling fans na kumbinsidong may potensyal siya sa showbiz. Bagamat kinakabahan siya nung unang siyang humarap sa entertainment press, mas naging komportable si Alfy sa paglipas ng panahon. Bagamat hindi pamilyar si Alfy sa maraming artista sa Pilipinas dahil lumaki siya sa Australia, bukas siya sa posibilidad na magkaroon ng ka-love team na maihahalintulad kay Claudine Barretto. Tulad ng kanyang tito, malaki ang potensyal ni Alfy na maging isang matinee idol. Taglay niya ang kagwapuhan, talino at karisma na maaaring magdala sa kanya sa tagumpay sa showbiz. Isa siyang halimbawa ng isang kabataan na may balanseng pananaw, pinagsasabay ang sports, akademya at showbiz. Ngayong bahagi na si Alfy ng Viva Artists Agency, marami ang umaasang masisilayan ang kanyang talento hindi lamang sa sports, kundi pati na rin sa telebisyon at pelikula. Claudine recommended Alfy to Boss Vic. Sa isang makabagdamdaming tagpo noong December 10, 2024, dumalo si Claudine sa media conference na ipinatawag ng Viva Artists Agency bilang suporta sa kanyang pamangkin sa yumaong dating karelasyong si Rico na si Alfy. Ang tagpong ito ay naging makabuluhan hindi lamang kay Alfy. Napag-alaman na si Alfy ay pumirma ng kontrata sa Viva Artists Agency matapos ang rekomendasyon ni Claudine kay Boss Vic de Rosario, ang CEO ng Viva Entertainment. Ang tagpong ito ay naging makabuluhan hindi lamang kay Alfy, kundi pati na rin kay Claudine na muling nagbalik tanaw sa kanyang relasyon kay Rico at ang posibilidad ng bagong pag-asa sa kanilang mga fans. Ayon kay Claudine, ang unang pagkakataong nagkita sila ni Alfy ay noong November 1, 2024 sa isang Japanese restaurant na paboritong kainan nila ni Rico. Hindi niya napigilang kilabutan sa kanilang pagtatagpo dahil kamukhang kamukha raw ni Rico si Alfy. Sa kanilang usapan, nalaman niya mula sa lola ni Alfy na dati nang inalok si Alfy ng ABS-CBN na mag-artista, ngunit tumanggi ito. Habang nagkikwentuhan sila, tinanong ni Claudine si Alfy tungkol sa kanyang mga interes maliban sa baseball.
Hindi inaasahan ni Claudine ang sagot ng binata. Gusto itong subukan ang commercials, maging brand ambassador at maaaring maging isang influencer slash actor. Ayon pa sa kanya, noong mga nakaraang buwan, hindi pa interesado si Alfy sa showbiz. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagbago ang isip nito at mabilis na umikot ang mga pangyayari. Dahil sa naging interest ni Alfy, agad na kumilos si Claudine. Tinawagan niya si Boss Vic na noong panahong yon ay nasa Amerika upang iparating ang posibilidad na mapasok si Alfy sa Viva Artists Agency. Pinag-usapan ito ni Claudine kasama sina Geraldine at Francis, ang mga magulang ni Alfy. Sa kanilang pag-uusap, tiniyak niya kung handa na ba si Alfy na pumasok sa mundo ng showbiz kahit na ito'y nag-aaral pa. Mariing itinanggi ni Claudine na siya ay co-manager ni Alfy sa kanyang showbiz career. Sa halip, tinawag niyang sarili na stage tita lamang ni Alfy. Bagamat hindi siya direktang sangkot sa pamamahala, ang suporta at pagmamahal ni Claudine sa pamilya ni Rico ang nagtulak sa kanya upang maging aktibo sa pagpapasok kay Alfy sa industriya. Ayon kay Claudine, malaki ang pagmamahal sa kanya ng pamilya ni Rico. Sa tingin niya, si Alfy ang maaaring magbigay ng bagong inspirasyon sa mga fans nilang dalawa ni Rico, lalo na sa Rico Claudine Fans Club at sa mga supporters ng yumaong aktor. Binanggit din niya na maging ang lola ni Alfy na tinawag niyang Lola's Boy ay nagkaroon ng bagong sigla dahil sa desisyong ito. Sa kabila ng pagiging emosyonal, ipinakita ni Claudine ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa pag-abot ng pangarap ni Alfy. Sa mga mata ng marami, si Alfy ay tila naging simbolo ng pag-asa at pagpapatuloy ng legacy ni Rico sa showbiz. Sa suporta ni Claudine, pamilya ni Alfy at ang Viva Artists Agency, tiyak na may maliwanag na hinaharap ang binata sa industriya.